Para ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. At ang pasimuno niyan si Senador Bato de la Rosa. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Kumakalat ang isang draft Senate resolution na humihiling na i-dismiss ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa resolusyong ito, binigyang diin na hindi pwedeng tumawid sa twentieth Congress ang impeachment case na sinimulan sa nineteenth Congress. Bawal daw ito sa ilalim ng Senate rules. Totoo nga bang may ganyang resolusyon? Ayon kay Senator Imee Marcos, totoo. At nakita niya raw mismo ang mga draft ng resolusyon. Pero giit ni Imee, wala siyang kinalaman dito at wala rin daw siyang kopya nito. Ang merong kopya, si Senator-elect Ping Lacson. Anya, pinapaikot ito sa mga senador para makakuha ng sapat na dami ng pirma para mapagdebatehan sa plenaryo at i-adopt ang resolusyon. Kinumpirma rin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang resolusyon na noong Lunes pa raw kumakalat. Pero para naman kay Senator Koko Pimentel, malaki ang tsansang peke ito. Mali raw ang katwiran na nakasaad dito para ibasura ang impeachment case. Pati raw ang mga binanggit na constitutional provision sa resolusyon ay